Pababa na to mga buddy, pababa na to. Pababa na to sa Taal Lake. Galing tayo dun sa kabila kanina. Ngayon naman papunta tayo dito sa Lawit Dila. So konting ingat lang tayo dito kasi medyo pababa to mga buddy. Ayan oh. Grabe ang view dito. Nandito yung batong malaki sa kalsada eh. Ay, parang wala na. Tinanggal na dito. Nandito yung bato nun eh. Dito sa lugar na to. Kung hindi ako nagkakamali. Ito na yung pababa. Ito na yung pababa. Oh my gosh. Woo! Ayan oh, kita nyo yung pababa na to. Grabe dito. Pero pagdating mo dito sa kabila, okay na. Ayan. Woo! Shit. Okay. So nandito na tayo sa Lawit Dila. Ay, ang ganda dito. Actually nakagaling na tayo dito dati, pero try natin na pahinga muna dito sa ano, sa tabing lawa. So may mga kasamahan tayo dito mga kababayan, mga kapwa Batanggenyo na nandito rin sa Lawit Dila. Dalawa lang sila. Eh nakilala ako nito isa. Anong pangalan mo, bro?
Nel po.
Yan, si Nel. Tsaka po si Sio. Yan. Sila lang dalawa. Grabe yung kanilang aahonin. Baka may gusto kayong batiin. <laughs>
Okay na. Okay na.
Okay na.
Alitagtag Bikers.
Ayun, mga Alitagtag Bikers daw. Shout out daw sa inyo. Mga buddy, tingnan nyo kung gaano kaganda dito. Naku, perfect ito para mag moto camping, no?
Alam nyo itong lugar na to, sa pagkakatanda ko mga buddy, ay napuntahan ko na rin noong ako ay college. Ayan. Pero hindi pa yung kalsada na ganan kaganda. Hindi pa siya sementado mga buddy. Tingnan niyo naman oh. Diba? Perfect for outing. So medyo ingat lang kayo kapag may sasakyan kayong dala na i-check yung brakes. Diba? So magtanong tayo dito kung magkano ang parenta ng kanilang mga mesa. Kaya may mga ilang mesa ka na nandito na pinaparentahan sigurado. Tapos meron ditong dalawang building nga. Atay! Pwede ho magtanong? Ito ga ho ay pinarerentahan ho dito?
Ano na?
Itong mga mesa na to.
Oo.
Pinaparentahan po.
Pwede kung ano. Pag overnight ka, pwede. Yun ang pambayad.
Magkano naman po?
200 lang.
Ha?
150.
150. Bali, ito pong anong to, may mga kwarto wala rin. Wala.
Ay, mitingan lang.
Ha?
Mitingan lang ng dito.
Ah, private. So ayon dito kay tatay, kapag gusto nyong mag moto camping overnight at may dala kayong tent, so magbayad na lang kayo ng 100 pesos. So, di ba? Napakaganda ng view dito.
Ang dapat ang dito dito.
Ha?
Ano po ito malinis ay?
Oh, napakaganda. So pwede mag-overnight pero may tent dapat kayo. Pero kung day tour, ito, yan yung mga mesa, 150. Pwede na to, oh. Diba? Tapos napakalilim pa mga buddy kasi may mga puno ng talisay ata to eh. Talisay nga ho ito, no? Puno ng talisay. Oo. Ayan, mga puno ng talisay. Kaya perfect talaga. Ayun ang Mount Maculot. Yun. Andun sa kabila. Cuenca na yung kabila na yun eh. Sa may Lumampao. Pero ang nakakalungkot dito mga buddy, sa mga pumupunta dito, eh, nagkakalat. Ayan, iniiwanan na lang nila yung kanilang mga pinag-inuman dito na dapat sana, eh, huwag naman nilang gawin, no? Kung malinis nilang dinatnan tong lugar, sana naman ayusin nila, oh. Sino yan?
Napakaluwag dito. Kaya perfect na perfect talaga para sa moto camping. So, one of these days mga buddy. Okay, so alas 8 na ng umaga. At aakyat na ulit tayo dito sa ano, dito sa isang napakatindi na ahonin mga buddy. Dito sa may Lawit-Dila. Matinding ahon to. Woo! Tagal lalampas ka. Nandito pa yung dalawang siklista na ating na-meet dito sa baba. Ingat, ingat!